Panalangin sa Mahal na Birhen ng Candelaria. Sabado, araw ng pagdedebosyon sa Mahal na Birhen. Sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. O Maria, Birhen ng Candelaria, masintahin naming ina at tagapag-ampon, kami ay dumudulog sa iyo, taglay ang pagtitiwala sa makainang pagmamalasakit mo sa amin. Kaya naman kami ay dumadalangin sa iyong anak para sa aming kaligtasan. Pinagpala ka na nanalig na matutupad sa iyo ang ipinasabi ng Panginoon. O Maria, Birhen ng Candelaria, ikaw na napupuno ng grasya, ingatan mo ang aming mga puso na matulad sa puso mo, na buo ang pag-ibig sa Diyos. Dampian mo ng iyong ang aming mga labi ng tulad mo ay masambit namin sa Diyos tuwina. Maganap nawa sa akin ang iyong salita, itindig mo kami sa mga oras ng aming mga pag-aalinlangan, sa aming mga kahinaan, sa aming mga pagdurusa. O Maria, sa iyong mga bisig ay nadama ng sanggol na si Jesus ang maalab na pag-ibig at pag-aaruga ng isang ina. Sa iyong pagsubaybay ay lumaki si Jesus na marunong, malakas at kalugod-lugod sa Diyos at sa mga tao. Mula sa pagbabalita ng anghel hanggang sa paanan ng krus, naging matatag ka na alagad ni Jesus. Mula sa krus sa iyong mga bisig ibinigay ang katawan ni Jesus na aming tagapagligtas. Kaya sa iyong mga bisig ay kalingain mo kami hanggang sa oras ng aming kamatayan. Samahan mo kami na maabot namin ang tahanang inihanda sa amin ng iyong anak sa kalangitan. O Maria, Ina ng Liwanag, ipanalangin mo kami, nang kami ay dapat makinabang sa mga pangako ni Kristong Anak mo, na nabubuhay at naghahari kasama ng Ama at ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. Ama namin, sumasalangit ka. Sambahin ang ngalan mo. Mapasa amin ang kaharian mo. Sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ng aming kakanin sa araw-araw. At patawarin mo kami sa aming mga sala, para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin.
At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso. At iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat. At pinagpala rin naman ang anak mong si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Luwalhati sa Ama, sa Anak, at sa Diyos Espiritu Santo, kapara noong unang-una, ngayon at magpasawalang hanggan. Amen. Mahal na Birhen ng Candelaria, ipanalangin mo kami. Sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen.